Hi guys, for today's video, ah, ano yun? Magpa, ibibigay ko yung pa-Christmas ko sa mga pamangkin ko kasi ah, ito na siguro yung time kasi kompleto sila sa baba. So, tatawagin ko sila isa-isa. And kailangan mahulaan nila kung alin dito yung kanila. And pag nahulaan nila, yung nab- nabunot nila yung kanila talaga, ay may reward na ah, twenty pesos additional bukod dito sa laman. Okay, tara na. Tawagin na natin ang isa. Ayun na. Pupunta na yung isa. Kato! Pasok! Lima lang naman yung pamangkin ko na naandito. Pumunta ka dito!
Bakit?
Huwag mo nang ilak yan. Ganito, may ano ako.
Ah.
Pumunta ka dito.
Wag na ang ano dyan.
Hindi, umupo ka lang dito.
Kala ko ay. Ah.
Dito. Magpakita ka ng kaunti.
Ah.
Pag napili mo yung talaga dito sa iyo, eh, may additional, may additional kang
Yeah. <laughs> Sorry, sorry to sa ating Huwag na akong makita.
twenty pesos. Okay? Kaya pili na. Teka lang. O, pili na. Dapat mahulaan mo yung sayo dito. Pag nahulaan mo yung sayo dito, eh may additional kang twenty pesos bukod sa laman. Okay? Pili!
<laughs> Ito tayo. Ito na lang.
Ako na. Wow! <laughs> Ang galing niya!
<laughs>
Yung kanya yung nakuha. Ipakita ka sa camera.
Ah. <laughs>
Yay! Palakpakan. Dahil nasaktuhan niya yung kanya, may twenty pesos siya. Ayan, ang kas-
May palaro pa.
kasunod mong tawagin ay si Maron.
Si Maron.
Oo, huwag mong sasabihin yung sinabi ko ha.
<laughs> Yung rule.
Okay.
Ay, dapat, isa isama mo din to para malito siya. Maraming pamimilian. O, sama mo na.
Uh, ay, hindi, hayaan mo na. Hayaan mo na.
Mag-ano ka din ng walang laman, may papel.
Ay, oo, sige, sige, tam.
Meron ka pa bang ganito? Sige, maya-maya. Tawagin ka.
Meron pa, meron pa. Sige, sige, sige.
Ah, sige.
Mamaya mo tawag. Pasok! Okay, ito. Ayan, umupo ka muna dito. Kailangan mapili mo yung sayo dito. Pag napili mo yung sayo, may additional kang twenty pesos.
<laughs> Ba't madami naman tayo?
Ha? Ha, twenty pesos. Kaya nga, kailangan mapili mo yung sayo dito, may mga pangalan to.
Okay.
Pag nasaktuhan mo, umupo ka. Pag nasaktuhan mo na sayo, eh, may additional kang twenty pesos.
Game na, game na.
O, game. Tumingin ka dito.
Yan na.
Oo. Ay, hindi.
Wala pa, alay.
<laughs> Walang laman. Um, wala siyang, hindi niya nabunot yung kanya. Kaya wala siyang additional na twenty pesos. Tawagin mo si Kiel.
Sige.
Oo, mamaya. Asan ba yung sa'yo? Ayan. Tawagin mo si Kiel.
Yun, thank you.
Oo. <laughs> Halika dito, ilak mo, ilak mo. Gera ka na. Gaya, halika dito. Mga sa, sa, baba, upo. Ayan, Merry Christmas! Pag napili mo dito yung talagang sa'yo, may additional kang twenty pesos. Kaya kailangan makuha mo dito yung may pangalan mo. Ano? Bukod sa laman, may twenty pesos ka pa. O, sige, piliin mo na. O, pili, alin dito yung sa'yo. Galingan mo pumili. Tingin ka dito, o, pili.
Parang di ko alam ah.
Dapat yung may pangalan mo masaktuhan mo para may additional kang twenty pesos. O, pili. Ah.
Sa Mambalat.
O, dali. Pumili ka na.
Mm.
Dali. Dito ka mamimili. Ayan. O, di ana. Kuhain natin. Ay, kay Ali yung nakuha mo. Wala kang, wala kang, ah, mamaya, wala kang additional na twenty.
Ito ba yung sa akin?
Tawagin mo si Ali. Yan yung sa'yo. Tawagin mo si Ali. Pa, tatlo. Ah, ayan. Ali, Ali ka dito, dali. Ayan. Merry Christmas!
Meron.
Pag napili mo dito yung may pangalan mo, may additional kang... Oh, wag ka na! Doon ka na muna! Tapos ka na!
Nga.
Oo. May additional kang twenty pesos pag nakuha mo dito yung may pangalan mo. Ano, reward mo yun. Okay, bukod sa laman nito, may twenty pesos kang additional. Okay. Pili, piliin mo yung sa'yo. Oh, sure ka na ba?
Hindi. Kaya dito yung akin.
Huwag mong tingnan. Pumili ka lang.
May dadagdag dyan twenty pag naanak mo. Ano Ate Gia?
Oo.
Ito.
Oo. Ito. Ay, wala. Sige. Ah, tawagin mo dito si Miguel. Ikaw ang tumawag kay Miguel. Tawagan mo si Miguel. Ayun na. Okay na.
Tama. Miguel!
Halika dito, Miguel. <laughs> Well, bukod, kailangan makuha mo dito yung may pangalan mo, ha?
Oh.
Pag nakuha mo yung may pangalan mo, eh, may reward kang additional twenty pesos bukod sa laman. Ano? O, sige, sige.
Sige.
Galingan mong pumili, ha?
Wow! <laughs> Galing!
Uy!
Galing! May nakuha sa... Ito, ito, ito.
Kuya, akin.
Dahil may... <laughs> Dahil nakuha mo.
Akin na yung twenty, kuya.
Ito, ayan. Merry Christmas sa inyong lahat.
Kuya, akin ng twenty.
Oh, goodbye, goodbye na tayo.
Kuya.
Bye-bye! Merry Christmas to all.
Bye-bye.
So, ayan. Tuwan-tuwa naman sila naging sa naging laman ng ating ampaw. So, ayan guys. Merry Christmas to all of you. Merry Christmas to all of you guys. Bye!